Pinagtiisang linisin ni Mang Pedro ang putik sa loob ng kanilang bahay sa Spring Hills sa Barangay Loakan, Apugan, Baguio City. Ang bundok kasi sa harap ng kanilang bahay gumuho sa pag-ulang dala ng Bagyong Goring.
Parang hindi nakapag-process na yung utak ko kung ano yung emosyon kasi sabi ko nga, pangatlo nang nangyari, parang yung feeling na pagod na, na sana may mangyari ng, sana may magandang action na para at least tama na, tama na sana. Kasi talagang overwhelming yung emotion, sir.
Nangyari ang pagguho alas 5 ng hapon kahapon. Sa video, makikita pa ang malakas na pagragasa ng tubig mula sa bundok. Dahil dito, agad nilang inilikas ang ilan nilang kagamitan.
Nung nag-warning sila, ang ginawa lang namin tumakbo. Wala na kaming naisip na aayusin na gamit. Pero at least nung parang humupa naman, bumalik kami, yung mga pwedeng isalvage pa, tinaas na namin, yung mga essentials, yun po yung kinuha namin.
Pero kanina, tulong-tulong na ang mga kawani ng barangay at City Engineering Office sa clearing operation.
Narito tayo ngayon sa second floor ng isang bahay kung saan ito yung naapektuhan ng pagguho ng lupa. At dito sa likuran ko, makikita nyo yung parte ng bundok na natibag noong kasagsagan ng Bagyong Goring. Kung makikita nyo, meron siyang rock netting. Ayon sa barangay, kinabit yan taong 2016. Pero wala itong nagawa sa rami ng tubig na ibinagsak ng Bagyong Goring at Bagyong Egay.
Ayon sa mga residente, pangatlong beses na itong gumuho ngayong buwan lamang ng Agosto. Nangyari ang unang pagguho noong ika-3 ng Agosto. Sa kuhang video noon ni Gracia, halos lamunin na ng putik ang unang palapag ng kanilang bahay. Pero sinundan pa ito ng mudflow noong ika-26 ng Agosto.
Slope protection sa taas, bumaba. Yan, yun ang unang-unang slide dito. Kaya makapal yung slide dito. Kaya nag-request kami ng loader sa City Engineering's Office by the Mayor's Office to para ma-clear yung kalsada na ito.
Yung panalangin na lang natin na sana mas may magandang aksyon na mangyayari na kahit sabihin nilang may plano man lang na ayusin yan, at least parang magbibigay yun sa amin ng kapanatagan ng kalooban na at least may aksyon na mangyayari.
Landslide prone area kasi ang lugar, pero tinututukan na ng barangay at ng Baguio City District Engineering Office ang planong pagtatayo ng slope protection sa bundok.
Hintayin namin kung anong kuwan dyan. Kasi kuwan yan eh.
Hindi humahinto kung hindi masuportaran.
Problemado man ang pamilya Albing, nagbayanihan naman ang kanilang mga kapitbahay upang tulungan ang pamilya.
Pag may ganito pong pangyayari dito, lumalabas po lahat ng tao para tumulong, kahit noon pa man.
Nakaantabay naman ang City Engineering Office at ang barangay kung masusundan pa ang mga naturang pagguho. Wala namang nasaktan o namatay sa nasabing pagguho. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.